So yan, good morning mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Welcome to Romae's Update Channel! So yan nga po, mamaya mga ka-update, panoorin natin yung mga video na kung saan makikita natin yung kasipagan ng ating Pangulo, yung kanyang talagang dedikasyon sa kanyang tungkulin at higit sa lahat sa kanyang pangarap para sa mga Pilipino. Yung kanyang acronym na BBM, Buhay at Bukas Mahalaga. Yan po yung aking acronym sa BBM. So dito po makita natin, pagamat marami pa rin yung pumupuna na ito raw ay pakitang tao ng Pangulo, pero simulang maupo yung Pangulo, ito na po talaga yung kanyang gawain. Dati nakasama niya si Vice President Sara Duterte sa mga ganitong aktibidad. Pero ngayon hindi na natin nakikita si VP. Na kung tutuusin, siya yung dapat na magpakita ng malasakit lalo na sa mga estudyante. Pero nasaan siya ngayon? Naging secretary siya ng Department of Education. Sinasabi niya na kaya siya umalis doon dahil may mga kurap. So kung talagang may malasakit sana sa mga bata, ngayon makikitaan siya ng kanyang trabaho, ng kanyang dedikasyon na matulungan yung mga bata, yung mga guro na talagang may sagawa yung magandang kalidad ng edukasyon sa ating bansa. Nakitaan siya na pumunta lang sa mga school, yung pinopromote niya yung kanyang sariling aklat na ibibinta din, pababayaran sa gobyerno. Dito makita natin si Pangulong Bongbong Marcos. Marami tayong mapansin dito mga ka-update eh. Kung pwede lang nga na paulit-ulit nating i-play o ipapakita yung mga video na to, marami tayong makikita na talagang kahanga-hanga sa pamilyang Marcos, sa kanyang anak na napakasimple. Kung tutuusin, laki sa yaman, no? Sinasabi na talagang mayaman sila kahit na hindi naging presidente. Pero makita natin sa pagkilos ng kanyang anak, talagang disiplinado, makatao, no? May modo na masasabi natin. Walang angas na makikita natin sa kanya itong si Pini, mga ka-update. So ngayon panoorin na natin yung mga video na sinasabi ko mga ka-update.
Gusto niya makita yung totoong estado ng ating mga eskwelahan, di ba? At sino yung matutulungan niya. At dito, alam natin, hindi pa nakarating ang Pangulo dito pero meron na po tayong mga internet na ipinaayos ni Presidente dito dahil yun ang isang pagkulang dito. Wala silang internet connection.
So, dito nga marami tayong makikitang napakagandang pag-uugali yung pamilyang Marcos, lalo na yung Pangulo. No, makita natin mismo siya yung nanguna sa gawain ng brigada. Madalas nga sabihin ng mga sekretary niya na pwede na sanang iutos siya ni PBBM sa amin, pero makita natin talaga siya ng pangunguna sa paggawa. Ayan, makita natin humahawak ng barina. Hindi lang pakitang tao yan, dahil kung pakitang tao lang yan, malapit na yung eleksyon, no, saka gagawin. Pero alam naman natin na hindi na pwedeng tumakbong muli si Pangulong Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Kaya walang bahid ng politika na kung ating iisipin, mga ka-update. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, pasensya po, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.